Diyan natin itatanim yan. Ayun oh, ganda na ng ating bagong ampalaya yan oh. Wow, ayan oh. Ganda na ng ating bagong ampalaya, gumagapang na oh. Uy. Ayan oh, uy, mga ilang araw na yan, mataas na yan. Oh. Wow. Ayan oh, uy, taas na nito oh. Ayan oh. Ayos. Ito. Ito, mas mataas na ito. Ayan oh. Agapang na. Yun oh. Uy. Wow. Taas na ng iba oh.
Taas na oh. Nag-uunahan na.
Nag-uunahan. Wow, Laguna oh. Hanggang doon na sa taas oh. Yun. Ahahay, lago oh. Oh, sa taas na, gumagapang na. Uy, hanggang doon oh. Lahat yan oh. Sasalikop na. Wow. Maliwanag ba? Salikop na yan. Ilang araw lang yan, may bunga na yan. Eh, malago na yung ating ano, ampalaya oh. May bunga na nga eh. Ayan, may hulog ng bunga. Eh, hindi makita. Asan ba yung bunga? Ayun, ayun, saan ba? Hindi matanaw. Hindi matanaw. Ayan, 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 oh. May hulog na ng bunga. Uy. Ayan pa, oh. Ayan pa yung bunga. May bulaklak kaya. Ayan, may bulaklak kaya. Oy. Naman. Oh, ayun pa. Ito pa. Dito pa, meron pa rin eh. Ayan, ayan pa. Oh. Ayan, oh. Uy. Naman. Hanapin pa natin yung iba. Uy.
Oh. Laguna, ere pa isa, oh. Oy. Ayan, oh. Uy. Meron ng bunga. Oh, Laguna ng ampalaya natin, oh. Mga ilang araw na yan, na-harvest na tayo dyan. Mga ilang araw pa. Wow. Ayun, oh, malago na yung ampalaya natin. Ayan, oh. Uy, lago. May mga bunga ng malalaki ngayon. Maganda yung hulog. Saba, yun, oh. Ayan, oh. Uy. Nakita ba? Yan, sa bayo, yun, yun. Sa taas. Ayun, sa taas, oh, doon, oh. Tapos, ere pa. Oh, ayan, oh. Uy. Meron pa rin, ayan, oh. Andun pa rin sa taas, ayun, oh. Asan ba? Ayo, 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 ayo. Oh, malago ngayon, oh. Akala buti, hindi nasira ng bagyo. Dito pa sa dulo, meron pa rito isang malaki area. Hindi pala malaki. Maganda bulas. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Uhuy. Ayan, oh. Laguna, kahit na ro sa taas. Buti hindi nasira ng bagyo. Yung mga nabali nga yung mga ano, mga dahon eh. Ayan, oh. No, sa lakas ng hangin, oh, ayan, mga bali yung dahon, oh, ayan, oh. Ito pa, oh, bali ang dahon. Ere pa, oh, bali. Ayan, oh. Mga nabali. Ayan. Hi. Ayan, oh. Plastic na natin yung mga bunga. Ayan, oh, nakakain ng ano. Natutusok pala ng fruit fly. Ayan, oh. Ito may isa na to, nanilaw na. Yung unang bunga, natusok. Kaya yan, oh. Ito, malaki ito. Ayan, oh. Uy. Malaki na yan. Ere pa isa, oh. Natusok na rin yan, oh. Naninilaw na. Kaya sinuputan na natin yung mga bunga. Ayan, oh. Uy. Marami pa tayo susuputan. Marami pa sulpot na bunga.
Ayun oh. Ah, ganda na ng bunga ng ating ampalaya oh. Ayan oh. Uy, dami. Ayan oh. Sulit ang ating tanim. Oh, ayan oh. Oy. Lahat ng may plastic na yan, meron pa mga walang plastic. Oh, ano pa? Meron pa roon sa dulo. Oh, ayan oh. Wow, sulit. Oh, dami. Daming bunga oh. Ayan oh. Uy. Ayan oh. Laki oh. Wow. Ayan pa oh. Wow. Daming bunga. Sulit. Oh. Meron pa oh. Laki oh. Wow. Ayun pa oh. Uy. Ayos. Pipitas tayo ng ampalaya ngayon. Aani na tayo ng ampalaya. Ayan sa ampalaya natin. Ayan oh. Ayan yung ampalaya natin. Ayan sa likod. Ayun oh. Ayun. Marami nang medyo malalaki. Yung iba naninilaw, nakakagat ng hayop. Kaya pipitas na tayo ngayon. Ayan oh. Ayan yung ating mga malalaking ampalaya. Ayan oh. Uy, malaki na yan. Ito isa. Ayan oh. Marami-rami tayo mapipitas ngayon. Ayan, nanilaw na yan, nanilaw. Tayo ito. Marami tayong mapipitas. Ayan, medyo malalaki. Oh. Pipitasin na natin yan. Para, ayan oh, laki. Ayan. Meron pa isa, oh. Ayan oh. Marami tayong mapipitas ngayon. Baka mga 7, 8, ganyan. Ayan pa oh. Uy, marami pa rin eh. Ayan, oh. Ito pa riyan. Tingnan natin, mapipitas natin mamaya. Okay? Pipitas na tayo ng ano. Aani na tayo ng ating ampalaya. Ayan. Ito, unahin natin. Ito, meron isa.
Sorry pa. Oy. Wala na rin. Hindi, ay, ay. Gusto natin ito. Baka makanahan pa tayo ng ano. Ito pa! Ito pa. Paano pa?
Ayan na, mataba.
Ah.
Ayan, maiksi lang pero
Ito. Wait. Yun, parang sakit. Ito, dilaw na. Dilaw na. Oh.
Wala na.
Saan pa? Ito pa.
Hindi pa yata maano yung ano, yung pinakakilabot eh.
Ay. Ayos na yan. Eh, malaki na yan.
Yan.
Ito, nakaharap ako. Okay na, okay na. Ayos, nakaani. Ayan oh. Ayan. Marami tayo na ani.
Ayan na. Pwede na ito isa. Okay. Ayos, oh. Ayan na naan natin, oh. Uy. Ilan yan? 2, 4, 6, 8, 9. Wow. O yun, oh. Nakaani na tayo. Nasira pa iba eh. Dahil ng pagkakaulan. Kaya ayun, nakasiyam na piraso naman tayo. Ayos. <laughs>